Emphemres 1930 sa Hilagang Kontinente. Terran's Last Defensive Stronghold City, Xuanwu City. Sa mga oras na kasalukuyang nagaganap ang pananakop ng mga Fierce Beast. Ang Fierce Beast ay isang klase ng halimaw na mananakop. Ito ay kumakain ng mga tao, makikita ang halimaw ay kasalukuyang may hawak-hawak na mga tao. Habang ang bunganga nito ay nakabukas ng pagkalaki-laki. Fierce Beast Gourmet Species ang malaking halimaw mula sa bitak ay laban sa lahat ng matatalinong buhay, ang kakaibang istruktura na may nakakompres na espasyo sa lagayan ng tiyan, na maaring lumunok ng dose-dosenang beses sa sarili nitong sukat, bagamat ang halimaw na ito ay nakakain na ng ilang mga nilalang, sa laki nito ay naghahangad pa ng ilan. Makikita naman ang natatakot na mga tao na nagtatakbuhan sa likod ng mga ito ay ang Fierce Beast na gutom na gutom. Maririnig naman sa lugar, ang hiyawan ng mga tao. Nagsasalita ang ilan ng wag mo ako kainin. Sa isang bahagi, ang isang bata ay napadapa, sa kanilang pagsusumikap na makatakas sa mga halimaw. Sa kabutihang palad ay nakita siya ng kanyang ina, bumalik ang ina upang matulungan ang anak nito. Habang sa likod ng dalawa ay makikita ang isang malaking halimaw, na nagdulot sa mag-ina ng takot na makain ng Fierce Beast species. Habang ang halimaw ay kasalukuyang inaabot na ang dalawa. Nakita ng dalawa ang kamay ng halimaw, ang mag-ina ay nanginig na sa takot, humihingi ng tulong sa kung sino man. Dahil sa nawalan na ng pag-asa ang ina ay sinikap nito na protektahan ang kanyang anak. Sa kabilang bahagi naman makikita pa ang ilang mga halimaw naghahanap ng mga tao. Subalit bago pa man sila tuluyang makuha ng halimaw, may bigla na lamang umatake sa mga ito. Mga flaying sword na nababalot ng gintong aura. Ipinakita ang Soul Master sambit nito na espada ng Daogaki bumalik sakin. Habang ang espada ay bumalik sa Soul General, ay laking pasasalamat ng mga nakasaksi. Dahil sa pagdating ng Star Soul General ay maaari na sila makaligtas sa lubos na kapahamakan. Sa kabilang bahagi, ang mga tao na nagsusumikap na takasan ang mga halimaw ay tila ba nabuhayan din ng loob dahil sa pagdating ng Star Soul General. Ito ang Star Soul General Master Dong Yuan, na siyang kasalukuyang humaharap sa mga Fierce Beast. At ito si Song Yun Xiang, ang ating bida, kaalab ng Holy Star Soul General. Habang kasalukuyang humaharap si Yun Xiang sa mga halimaw ay nagbigay babala ang system ng kakulangan sa spirit power. Natitirang enerhiya 5.06%. Sa kabila ng babala ng system ay muli na naman tumawag ang bida, dahil sa ginagawa niya nagdagdag ang system na distance compulsory star solution remaining 15, 14, 13. Maya-maya pa ay may kinuha si Yun Xiang na isang pills dahil sa pagbagsak ng kanyang soul power. Si Yun Xiang ay ang huling mandirigma ng sangkatauhan na may kakayahang kontrolin ang Star Soul General, sa napakahabang panahon.
At ang ating bida na lamang ang huling nagbabantay sa lahi ng mga tao na nasa loob ng barrier. Matapos makonsume ni Yun Xiang ang pels, may isang halimaw na umatake sa kanila. Na mabilis naman napansin nito ang pag-atake. Ang mga tao ay nakaramdam ng takot sa kanilang nasasaksihan. May nagsalitang sagipin ninyo ako. Ayaw kong mamatay. Nasabi ng babae ay bakit? Habang ang nasa harap ay Diyos ko. Hindi na ako makakatakas. Bagamat napakabilis ng pag-atake ng halimaw ay mabilis naman nakapaghanda si Yun Xiang ng defense array. Habang dumidepensa si Yun Xiang mababakas naman ang pagkabahala ng mga tao sa likod niya. Makikita naman na hindi maitatangging lakas ng pinakawalang pag-atake ng mga halimaw na nagdulot ng makapal na alikabok. Bagamat malakas ang pag-atakeng sinalo ng ating bida ay matagumpay naman niyang nadepensahan ito. Dahil sa nagawa ng ating bida na mailigtas ang mga tao, sa kabila nito ay litong-lito peron ang mga ito. Nang dahil sa ginawang pagdepensa ni Yun Xiang, ay makikita ang labis-labis na pinsala na kanyang natamo. At ang system ay sunod-sunod ang pagbibigay babala, na ang soul power ay na-overload. Pansamantalang hindi makakagalaw. Ang broken sword ay 9 at unbroken ay 0. Habang hirap na hirap pa rin si Yun Xiang, sa kanyang mga pinsala naisip niya na kailangan niyang labanan ang mga halimaw kung saan walang tao. Maya-maya pa muli na naman nag-unpack ng Star Soul General Master Dong Yuan ang ating bida. Di naman nagtagal ay unti-unti nang nabubuo ang soul spirit habang nasasaksihan ng mga tao. At sinabi ni Yun Xiang sa system na bigyan mo ako ng kahaliling Star Soul General. Di naman nagtagal ay nababalot na si Yun Xiang ng asul na liwanag dahil sa ginagawa niyang pag-construct ng Star Soul. Maya-maya pa ay matagumpay na niyang makapag-construct. Nang unti-unti nang mawawala ang asol na liwanag na bumabalot sa ating bida ay pinakita ang Star Soul General Cao Ren. Di naman nagtagal ang Star Soul ay nagpapalit ng kulay, na nasasaksihan ng batang nakaligtas kanina sa tiyak na kapahamakan. Star Soul General Cao Ren, isang uri ng speed-type Soul General na may kakayahang lumipad na maaaring mag-transform sa anyo ng Phoenix. Makalipas ang ilang sandali ay unti-unti na ngang nagpapalit ito sa anyo ng Phoenix. Matapos na matagumpay na makapagpalit ay mabilis na umatake na ang ating bida sa mga halimaw. Taglay-taglay ang labis nitong bilis ay matagumpay naman niyang napuksa ang ilang halimaw. Matapos ang pag-atake ng ating bida ay biglang nagbigay babala. Ang system sinabi nito na ang host ay aatakihin ng isang nakamamatay na sneak attack sa 20 o'clock. Nang dahil sa ulat ng system ay bahagyang nag-alala ang ating bida.
Star Master System ang misteryosong kapangyarihan na hindi sinasadyang nakuha ni Yun Xiang, ilang dekada na ang nakalipas sa isang sinaunang sibilisasyon. Hindi lang ito nagbigay sa bida ng kakayahang kopyahin ang mga Star Soul General ng ibang tao. At ito ang gumagabay kay Yun Xiang mula sa krisis sa nakamamatay na sandali. Gamit ang mga kakayahan ng Star Master System at mga kinopya nitong Star Soul Generals, ay matagumpay na nakakatakas mula sa pagkamatay ng maraming beses. Di naman nagtagal muli na naman umatake ang mga halimaw gamit ng mga ito ang mahahaba nilang dila sa pag-atake. Dahil sa ginawang atake ng mga fierce beast species, ay muli na naman nag-construct ng soul ang ating bida na matagumpay naman niyang nagawa. Subalit maya-maya pa ay bigla na lamang nagpapalit ito ng kulay, na tila ba ay hindi ito sapat upang kaharapin ang napakaraming halimaw. Di nga nagtagal ay nakakopya na nga ng panibagong Star Soul General si Yun Xiang. Ito ang Star Soul General Bai Chi, isang balanseng uri ng Star Soul General na parehong may kapangyarihan at bilis. Gamit ang Star Soul na iyon ay nagpakawala ang ating bida ng tila ba ay napakaraming lesser dahil sa bilis ng ginagawa niyang pag-atake. Habang nakikipaglaban sa napakaraming halimaw na sabi ni Yun Xiang na, bagamat ang Star Soul na kinopya mula sa Star Master System ay magkakaroon ng parehong kapangyarihan gaya ng orihinal na bersyon. Ngunit noong bata pa ako ay hindi kumpleto ang aking soul at namumuhay sa buong buhay nagtatago sa panganib. Bilang resulta, ngayon ay hindi lamang ako natigil sa Holy Rank Cultivation Base at hindi na rin makapagpatuloy. Ang ating bida ay nag-armed switch gamit niya ang Twin Peaks Sword. Ang paggamit ng naklone na Star Color Soul General ay maari lamang gumamit ng mas mababa sa 20% ng pagiging epektibo sa labanan. Habang si Yun Xiang ay naghahanda sa laban. Sa napakabilis na pangyayari ay bigla na lamang siyang nadakip ng mga halimaw sa dalawa niyang braso at maging mga paa niya ay hawak din ng mga fierce beast. Sa kasalukuyan niyang sitwasyon ngayon ay mahihirapan siyang makagalaw. Ayon nga sa inaasahan, ang halimaw ay nag-iipon ng enerhiya na gagamiting pang-atake. Habang ang bida natin ay hindi makagalaw, maya-maya pa ay tuluyan nang bumulusok ang atake na nagdulot ng malakas na pagsabog. Kasunod nito ay pagkapal ng alikabok na bumalat sa lugar, bagamat hindi pa tiyak kung nakaligtas ba si Yun Xiang sa pag-atake ng mga halimaw ay sinundan muli siyang atakihin ng dalawa pang halimaw. Nang mawala ang alikabok ay nakita na ang bidang nakaligtas sa kaganapan na yon. Nang mawala ang alikabok ay nakita na ang bidang nakaligtas sa kaganapan na yon.
Dahil sa lawak ng naganap na pagsabog sa lugar ay nagbigay si Yun Xiang ng command sa system na mag-scan ng sinumang hindi lumikas na nakaligtas sa malapit, na agaran naman nag-scan ang system. Ilang saglit pa ay natapos na ang system sa pag-scan. Walang palatandaan ng buhay ng tao sa loob ng 30 miles mula sa larangan ng digmaan. Habang ang system ay kasalukuyang nag-scan, si Song Yun Xiang ay muli na namang nagpatawag ng panibagong Star Soul. Kasalukuyang pinatawag niya ay Soul General Ao Bing. Matapos ang pagpapatawag ay ginamit niya ang kakayahan nito na reverse scale mode. Maaari itong magpatawag ng isang Star General Beast, ang Cold Killer Dragon, na may nakakatakot na kakayahang sirain ang malalaking lugar. Matapos malak ang target, pinakawalan na ng ating bida ang napakaraming laser beam. At isa-isa na ngang tinamaan ang mga halimaw sa ibaba. Sa ginagawang atake ng bida ay makikita naman ang unti-unting pagkatunaw ng mga halimaw. Matapos magamit ang napakaraming enerhiya at sa daming Star Soul General ang pinatawag, ay sunod-sunod na ang pagbibigay babala ng system na ang soul ay nag-overload na. Maya-maya pa ay biglang bumulusok si Star Soul General Song Yun Xiang paibaba dahil sa pag-overload ng soul nito. Bagamat batid na ni Yun Xiang na ang soul ay nag-overload, nagsagawa pera ng ating bida ng Star Solution, Star Soul Construct. Dahil sa pagbagsak sa lupa ay nagdulot ito ng malakas na pagsabog. Sa binagsakan nito habang dahan-daang nawawala ang makapal na usok ay tila ba may namumuong anino. Maya-maya pa ay dahan-dahan nang lumabas ang isang Star Soul General na matagumpay pala na nakapagpatawag ang ating bida. Ito ay ang Star Soul General Lubu, isang walang kapantay na power na Soul General. Bagamat matagumpay na nakapagpatawag maya-maya pa ay bigla na namang bumaba ang soul power nito dahilan kaya muli na naman nag-consume ng soul pells. At nang tuluyan na ngang bumalik ang lakas ng ating bida ay tila ba nasa sabik siyang harapin ang mga halimaw, hindi alintana ang panganib na pwede nitong kaharapan. Habang ang si Yun Xiang ay patuloy sa paglaban sa napakaraming halimaw na sabi nito na, nang makuha ko ang sistema ng Star Master, nakakuha din ako ng ilang impormasyon tungkol sa mga nahulog na sinaunang sibilisasyon. Ang mga tao na minsang nang ibabaw sa planetang ito ay lumikha ng pinaka-advanced na teknolohikal na sibilisasyon. Naglunsad sila ng bilyon-bilyong artipisyal na satellite sa planetang ito. Pagbuo ng isang malawak na hanay ng mga star network. Ang Star Network ay nagbigay ng hindi mauubos na enerhiya para sa mga sinaunang tao. Napagtanto ng mga sinaunang tao ang conversion ng material ng enerhiya at teknolohiya sa pagprint ng espasyo sa pamamagitan ng Star Network.
Mula noon, ang paglipat ng mga bundok at pag-reclaim ng dagat ay nangangailangan lamang ng ilang daliri. Ngunit ang mga sinaunang tao ay hindi nasisiyahan dito. Ang labis na pagpapalawak at kasakiman ay nagtulak sa kanila na subukang makabisado ang oras at espasyo. Sa huli, nagdala lamang ng sakuna na naging sanhi ng pagkasira ng buong planeta. Ang sinaunang kabihasnan ay kinalimutan na ng mundo. Ang dagat na pinasabog ng hangin ay naghihiwalay sa planeta sa limang kontinente. Galing ako sa Tiendo Kingdom ng East Continent. Hindi tulad ng Northern Continents na natakot sa kanilang mga defensive barrier. Maaaring himukin ng Star Soul General ng Eastern Continent ang Star Soul upang labanan ang mga mabangis na hayop na may soul power. Ngunit ang mga bansa ng tao sa silangang kontinente ay nasa digmaang sibil sa loob ng maraming taon. Sa pagkahapo ng digmaang sibil, ang lahat ng mga bansa sa wakas ay nalipol ng agos ng mabangis na mga hayop. Ang kaharian Do Tian ay na-wipe out. Nawasak ang silangang kontinente, pero nakatakas ako. Pagkaraan ng mga dekada ng pagkakatapon. Maraming beses upang mabuhay, ngunit sa mga bitak na lumilitaw ng mas madalas. Ang mga mabangis na hayop ay unti-unting nagiging mas malakas at mas marami. Pag-abot sa aking sariling bottleneck, naabot ko na ang punto ng walang pagbabalik. Matapos ang napakahabang labanan na iyon, at pagpapatawag sa iba't ibang Soul General, ay tuluyan na nga naubos ang lakas at kapangyarihan ni Yun Xiang. Dahil sa pagbagsak ng kanyang soul power ay muli na naman sanang mag-consume ng soul pills upang sagayon ay mapanumbalik ang lakas, subalit ng paghawak sa lalagyan ay naubos na pala ang lahat ng soul pills. Habang sa kabilang banda naman makikita na ang halimaw ay naghahanda na upang umataking muli. At di nga nagtagal ay pinakawalan na ng halimaw ang napakalakas nitong atake. Ngunit nang nakita ito ni Yun Xiang ay nagsagawa din ang ating bida ng isang teknik upang harangan ang paparating na atake. Sa mga puntong iyon ay nagdulot ng napakalakas na pagsabog at shockwave sa lugar. Ngunit sa di inaasahan ni Yun Xiang ay may tumama sa kanyang mga ugat na nagmula sa mga Fierce Beast. Makikita naman ang pinsala sa kaliwang braso ng Star Soul habang ang kaanib na si Yun Xiang ay nasaktan din. Maya-maya pa ay makikitang hindi na makagalaw pa ang ating bida dahil sa pinsalang kanyang tinamo. Bagamat batid na ang pagkatalo ay humahanap pa rin ng paraan ang ating bida. Maya-maya pa nagsalita si Yun Xiang ng Star Soul Construct Lord Tobuchi. Makikita naman ang mapulang kulay nito na tila ba ay napakalakas base pa lamang sa aura nito. Gamit ang fighting sword technique na naglabas ng napakaraming espada na tumama sa mga halimaw dahilan upang makatakas ang ating bida sa pagkakagapos mula sa mga ugat o dila ng mga halimaw.
Matapos makatakas sa mga fierce beast species, ay biglaan na lamang nagbigay babala ang system. Sinabi nito na ang superscale spatial fluctuations ay nakita. Ang isang malaking bilang ng mga kaaway ay papalapit. Dagdag pa ng system, hinihiling sa host na umalis sa lugar ng labanan bago matapos ang countdown, kung hindi man ito ay mapapatay. Dahil sa kasalukuyang sitwasyon na ito na halos hindi na kayanin ng katawan ni Yun Xiang ang pagod at pinsala na kanyang natamo sa pakikipaglaban sa mga halimaw. At umubo na ng dugo ng magsimula na ang countdown ng system ay laking gulat niya ang nasasaksihan sa napakaraming bitak sa kalangitan. At habang patuloy ang countdown ay unti-unti na ngang lumabas ang mga halimaw. At nang matapos na ang pagbibilang ng system ay tumambad sa ating bida ang pagkarami-raming fierce beast species. At habang ang bida natin ay hindi na alam kung ano ang gagawin. Sa kabilang banda naman ay makikita ang ginagawang pag-evacuate ng mga tao. Sa mga puntong puno na ang ilang mga ship na gagamiting pang-evacuate ay umaalis na ang ilan sa mga ito. Ang batang nakaligtas kanina kasama ang ina nito sa mag-evacuate sa lugar. Nang masaksihan nito ang pagkarami-raming halimaw sa kalangitan ay agarang pinagbigay alam kaagad sa ina nito. Napatanong naman ang bata na kung kaya pa kaya manalo laban sa mga halimaw ang Star Soul. At ang bida natin ay pinapanood lamang ang patuloy na pagdami ng mga halimaw na tila ba ay litong-lito na kung ano ang gagawin. Habang ang system ay sinabihan si Yun Xiang na ang host ay hindi nakakuha ng pinakamahusay na oras upang tumakas. Natanong naman ng ating bida na ang amount na ito, kahit na ang Star Master System ay walang magagawa tungkol dito. At habang nag-aanalisa ang system upang makatakas ang host, ay nakita nito ang mga ships na pwedeng gawing pain sa mga halimaw. Iminumungkahi ng system na ang host pangunahan ang mga halimaw patungo sa transport ship. At lumabas sa lugar ng labanan habang ang kaaway ay umaatake sa transport ship. Bagamat iyon na lamang ang paraan upang makatakas nang makita ni Yun Xiang ang bata at nanay nito. Ay tila ba nag-alala ito sa planong gawin ng system. Dahil sa nakita ay napag-isip-isip ng ating bida na gamitin ang mga ito bilang pain, at pagkatapos ay tatakbo akong muli. Subalit hindi sinang-ayunan ng ating bida ang nais na paraang pagtakas ng system. Maya-maya pa ay humingi ng tawad si Yun Xiang sa system. Sinabi nito na system, sa mga oras na ito hindi kita pakikinggan. At, pagod na ako pagkatapos makipaglaban ng mag-isa sa loob ng maraming taon. Dagdag pa ng ating bida, hanggat ang lahi ng mga tao ay mayroon pa ring apoy, babangon itong muli sooner or later. Bagamat hindi ko na kaya pang tumakas, hayaan mo akong gumawa ng isang bagay para sa kanila. Ang mga sa iyo minsan ay nagtiwala sa hinaharap sa akin, patawad. Maya-maya pa ay nagpalabas ng matinding aura ang ating bida. Dahilan kaya't labis na nag-alala ang system sa host nito. At natukan din nito na nanganganib na ang buhay ng ating bida dahil sa ginagawa nito.
At sinabi pa ng system ay kukuha ako ng mga hakbang sa pang-emerhensya. Dahil sa labis-labis na pinakakawalang enerhiya ng ating bida ay mababakas sa pagmumukha nito ang labis na hirap na kanyang nararanasan sa ginagawa nito. Maya-maya pa ay tuluyan na ngang sumabog ng pagkalakas-lakas ang Star Soul General. Habang nagpapakawala ito ng tila ba ay napakaraming rocket na matagumpay naman tumatama sa mga halimaw sa paligid, di nga nagtagal makikita ang mga halimaw na sabay-sabay ding sumasabog, at ang buong lugar ay tila ba isa ng dagat-dagatang apoy dahil sa pinakawalang atake ng ating bida na pati si Yun Xiang ay wala ding katiyakan kung makaliligtas ba sa mga kaganapang ito. Makalipas ang ilang sandali ng bahagyang nawawala na ang apoy ay makikita ang napakalaking butas na tila ba ay nabagsakan ng bulalakaw. Dahil sa ginawang pag-atake ng ating bida. Matapos sa mga kahindik-hindik ng mga labanang yon, napatanong ang ating bida dahil sa sunod-sunod na pagtawag sa kanyang pangalan. Sumunod ay may bahagyang nasisinagang isang malabong tao. Napatanong si Yun Xiang kung sino ba ito. At ipinakita ang si Yun Xiang nakahiga, maya-maya pa ay dahan-dahan na binuksan ang mga mata at bumangon na rin matapos nito. Habang gulong-gulo pa kung saan ba ito. Ano ba ang nangyari? Naalala ko na namatay na ako. Kasama ng mga halimaw, mga ilang sandali pa habang hindi pa rin malaman kung ano ba talagang nangyari. Ay nakita ng ating bida ang kanyang sarili sa salamin, napansin niya ang katawan niya ay bumalik sa pagkabata. At ang uniform na suot niya ay uniform ng mga Martial Institute. Napagtanto ng ating bida na ito ako noong 18 taong gulang, bagamat gising na si Yun Xiang, sa mga puntong ito ay hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyari. At nang makita niya ang kalendaryo ay gulat pa rin sa nasaksihan. Nasabi niya nito noong 1330 Ephemeris.